Pero eto na, tawagin na natin ang ating next na contestant. Walang iba kundi si Sean Ryan Tambungco.
Oh!
Let's go!
Sean Ryan. Oh!
Hello, Sean
<laughs> Hello
Dito, dito, brother.
Ryan.
Dito, hello.
po, sir.
Do we call you
Hello,
Hello po.
Sean Ryan or
Sean Ryan.
Sean.
Sean?
Yes po.
Sean. Taga saang media outlet ka ba?
From Push, ABS-CBN Push.
Uy! Push! Very own.
Hello po.
Okay.
Okay, sino ang paborito mong judge dito ngayon sa new set of judges?
Siyempre lahat naman favorite natin. Ano eh. Ay, sorry, yung punto ko. Taga-Morong <laughs> kasi ako.
Oo, no problem, no problem.
Favorite natin sila lahat. Pero ang pinakalinulook up ko bilang isang miyembro rin ako ng teatro, si Miss Uge.
Oh. Ah!
Wow! Miss Yuji.
May kinalaman ba sa pagtateatro ipapakita mo sa amin ngayon?
Wala po.
Oo, okay. Wow. Okay, sige.
Wala.
Excited na kami. Binild up mo kami dun, ha?
Kaya naman, what are you waiting for?
Okay.
Go na.
<laughs> Let's go!
Harapin mo na ang ating mga judges.
Thank you po.
Let's go, let's go!
Good afternoon po.
Good afternoon, Sean.
Hi.
Hindi ko nadinig yung interview nila. So, anong pangalan mo?
Sean Ryan Tambongko po.
Sean Ryan. Tiga saan ka?
From Morong Rizal. Ayan.
Morong Rizal. Yung daw talent mo eh, pinag-aralan mo pa yan?
Ay, syempre po, pinaghandaan ko po to. Nung bata pa lang po ako, <laughs> pinapasayaw na po ako ng lolo ko dun sa ibabaw ng lamesa. Ayan, ganun po.
So, you're going to dance.
So, sing and dance po.
Sing and dance. Wow, mahirap yan, ha? Kasi yung breathing mo dyan, medyo kakapusin ka kung hindi ka marunong magbaon ng hangin.
Yes po, kakayanin naman.
No, oh.
<laughs>
So, are you ready?
Are you ready? Okay.
Ready, ready na po.
All right.
Okay.
Let's go.
Good luck.
Thank you.
Let's see your talent. Yeah.
Sean.
The club is the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing sharp, drinking fast and we talk slow. Over start a conversation with trust me, I give it a chance. Now I take my hands, put up on the jukebox and then we'll start to dance. I'm thinking
Like, girl, you know I want your love. Love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my I may be crazy, don't mind me, say, boy. Let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Now follow my, now follow my lead.
I'm in love with the shape of you. Push and pull like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Discovering something brand new. Oh, I'm in love with your body. Oh, I'm in love with your body. I'm in love with your body. I'm in love with your body. Ever discovering something. I'm in love with the shape of you.
Thank you po.
Si Sean.
Si Sean, sir.
He wasn't singing really, right?
Sa start FMG, tapos nag-lip sync siya dun sa chorus.
Yung singing mo dyan sa umpisa lang, ano?
Opo, may backtrack. May backtrack po sa chorus.
So we cannot judge you on your part of the singing portion here. But siguro sa dancing mo, no?
Sineryoso ko.
Donnie, you wanna go ahead?
Sir, kasi kailangan niya sumayaw. Kaya playback ng music sa likod.
Nag-ano?
May playback yan, di ba?
Ah.
Ganun talaga, di ba, Sean? Actually, ako, impressed ako sa mga press natin, ha? Kasi ang gagaling nyo lahat. Lahat kayo parang nagpakitang gilas talaga. At parang hinandaan nyo talaga tong day na to. So, ako, I'm just enjoying my time here. Hindi ko inakalain na we will have this much fun. So, maraming maraming salamat, Sean, sa pag-share ng talents mo sa amin.
Thank you po. Salamat po.
At sa idol mo naman, si Miss Oge.
Oo, grabe. Sabi mo talaga idol mo ako. Ganyan-ganyan talaga ako sumayaw eh. Para talaga ako si Sarah G eh. Hindi mo na itatanong. Pero wow, idol mo si Sarah G, no?
Opo. <laughs>
Eh, halatang halata. Gets na gets mo na. Kopyang-kopya mo naman. Sumakses ka doon.
Hey, thank you po.
Oo.
<laughs>
Yes.
Hi, Sean!
Hello, Miss Kat.
Welcome! Kamusta? Okay, nakahinga ka na? Hindi ka na kinakabahan masyado?
Kaya na po. <laughs>
Kayang-kaya. So, gaano katagal mo na pinractice to?
Actually, piyesa na po namin to way back 2018 pa. So, nireview ko lang siya.
Sa?
Meron po kasi kaming theater group sa Morong.
Ah, okay.
Sa Morong Rizal. So, nagpa-perform po kami doon sa Masayaw. And isa po ito sa mga piyesa na ginawa namin noon.
Ah, okay. Kaya pala. Feeling ko ito din yung ang ganda panoorin kung group kayo or mas marami kayo. Feeling ko parang mas ano rin siya, ma-enjoy. But then ikaw, mag-isa ka lang pumunta dito and kumanta ka sa simula, no? Na part lang. Tapos sumayaw ka. Siyempre mahirap yun, kaya parang nahihingal ka ngayon, <laughs> di ba? So feeling ko, kung meron siguro akong Advice, pwede kayong mag-merge ng unang contestant, diba?
Ay, oo nga. Collab kayo.
<laughs> Pwede kayo mag-collab, kayong dalawa. Pag ayaw nyo na maging press, no? Parang gawa na kayo ng group nyo.
<laughs>
<laughs> So, ayan, happy kami na nakita namin yung other side of you. And hopefully you continue doing this. If it makes you happy, then keep doing it. So, congratulations. Good job.
Thank you po.
Yeah.
Nabitin si FMG eh.
<coughs> Alam mo ako, medyo lolo na tayo, so hindi ko alam yung hati-hating ganyan, no? But anyway, part of your singing is good. I like your movements. I enjoyed it.
Thank you po.
Wow.
Oh.
Sir, you would like to vote ba? Gusto mo mag-start ng voting natin?
Voting.
It's a big yes.
Thank you po.
Wow.
Yes!
Ako na, ang next. Okay. Congratulations, you have 2 yeses.
Thank you po.
Yes!
Yes! Siyempre, ako na. Ini-encourage natin yan, yung go, go, go. Pinapakita yung magandang talent. It's a yes!
Thank you po.
Ako na-appreciate ko lahat ng press ngayon, so hindi ako magna-no. It's a yes for me. You have 4 yeses.
Thank you so much po.
Maraming salamat, Sean.
You have 5,000 pesos!
Thank you so much.
You know.
Maraming salamat po.
Thank you. We'll see you later. Thank you so much.
Congrats, Sean!
Thank you, Sean!
5,000 pesos!
Eto naman!
Oh, ano?
Ito naman kakaiba kasi dalawa sila.
Duo, okay.
Yes.
Okay, for our final act, tawagin na natin si Shaolin and Radley.
Hello, hello. Welcome kayo dito.
Welcome, Melai! Hi, Robi!
Shaolin.
Welcome sa
Hello.
Robbie and Melai, welcome sa PGT!
PGT! Ayan.
Winelcome nila sarili nila sa
Parang kayo naging host.
<laughs>
PGT.
Ay, mali po ba yung role namin?
Ano ba gusto nyo gawin?
Akala ko po host yung sinabi sa amin.
Ay, ay.
Gusto mo ba? Oh.
O, kayo na mag-host.
Hi! Hi, PGT! Welcome sa first season ng Press Got Talent!
To me. Yeah.
Charot lang.
Okay, ito ang tanong. Saan ba kayong media outlet?
Bale, galing po ako sa KPEX, which is Kapamilya
Uy, ayos yan, Capex.
Pinoy Exchange po. Ayun, bale, yeah.
Ako po is
Alam na alam mo kung saan ka galing, ha?
Oo, oo.
Yes po.
Ikaw, ikaw, ikaw.
certified kapamilya po.
Certified kapamilya. Kapamilya pala kayo. Tayo-tayo pala magkasama.
Kinakabahan lang naman.
Kinakabahan sila.
Okay.
Well, inhale. Huwag niyo munang i-exhale. Doon na lang.
Ibigay, <laughs> tsaka, inubo na dun sa likod.
Exhale, exhale, exhale. I love you.
Inubo na, nag-swab test ka ba?
Baka maamoy.
Nag-swab test naman yan. Kaya naman, okay, harapin niyo na.
Oo. Handa na ba kayo dalawa?
Yes po,
Yes po.
Okay, show us what you got.
handang-handa na.
Go, go, go!
Hi po!
Hello po!
Hi! Hi, Shaolin and Radley.
Hello po.
Una, napakahirap ng pangalan yung dalawa, no?
Hi po.
Yun talaga. Do you have nicknames?
Yung pronunciation po ng name ko is Shaolian.
Xiao? Ganon?
Pero ayun nga, lagi siyang nami-mispronounce.
Shaolian.
So, Xiao na lang po.
Xiao na lang. Okay,
Yes.
Ako kahit
so we'll call you Xiao and Lei, Rad?
Lay po, Lay po, Lay.
Lei. Si Xiao and si Lei.
Yes.
Hello, welcome. How are you feeling today?
Yes po.
Ano po?
Masaya po, overwhelming po yung idea na nandito kami.
Wow! Kala, really?
Pero, <laughs> kasi, ala, hindi, joke lang po.
Uy.
Hindi, sobrang saya po and magandang experience po to para sa amin, para mag-explore po.
Totoo.
Yeah.
Ilang taon kayo, Xiao and Lei?
Ako po, I'm 19.
Okay.
Ako po ay 12. Charis, 20 years old.
Uy!
20.
Yes.
Tapos, anong name ng duo nyo?
<laughs> Hello, wait. Ano ba?
Yung parang nararamdaman po namin, kaba.
Kaba?
Kabaklaan.
Kaan?
Yes.
I love it!
<laughs>
<laughs> Yes!
Kabaklaan, we love it, we love it.
Yes.
So, kayong dalawa, pareho kayo nagtatrabaho under yung K...
Yes po.
Cape
Pex?
KPEX po and Certified Kapamilya.
Pex? Ah, okay.
Yeah.
Actually po, media representatives po kami. So, if ever po na hindi po available yung admin, kami po yung pumapalit on their behalf.
Yes, ganun po.
Oh, okay. That's nice.
Yeah.
So ngayon, anong naramdaman niya nung sinabi nila, tara, sali kayo sa Press Got Talent? What made you say, ano, yes, sige, sali ako?
Parang deserve naman po namin.
Ah, totoo.
<laughs> Kasi like, I mean, kami na to eh, di ba?
Tama.
Ano ba?
Parang, sino pa bang choice na iba, di ba?
<laughs> Actually po talaga, talagang nasabihan lang kami kagabi.
Okay.
Talagang kagabi lang talaga.
So, nag-prepare kayo kagabi or kanina?
Kanina lang po.
Kanina lang.
Actually, 2 hours ago, ganun, bago po kami.
<laughs> 2 hours ago ba? Bago po sumalang.
Hanep. Sige, excited kami kung ano man yan gagawin niyo. Surprise us. Good luck to the both of you.
Thank you.
Thank you po.
Let's go.
Ate!
Oh.
Aarte na ulit ako!
Oh my God, I'm so happy for you. Congrats!
Kaso, kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung ano yung gagawin ko dun.
Ay, alam mo ba, napanood mo na ba yung septic tank?
Oo naman.
Oh, alam mo yung tatlong uri ng pag-arte ni Miss Eugene Domingo?
Oo naman. Kabisadong-kabisado ko yun.
Oh, di ba? Kabisado mo pa. Pero sige, balikan natin para naman sa mga audience natin. Okay.
Oh, sige.
Ano ba yung una? Alam ko yung una, yung elevator acting.
Elevator. Yung tataas, di ba? Tsaka yung bababa.
Oo. Actually, ganito yun eh. May dance movement ako dyan. Sumayaw kasi sila. Tapos sasayaw din tayo.
Sige, sige.
Up and down.
Down.
Up and down.
Up and down. Ah.
Dadagdagan mo ng emosyon. O sige, sample. Gusto ko yung mala Barcelona. Ala Kathryn style. Agalingan mo ate, ha?
Sandali. Nasaan kaming mga gustong magmahal sa'yo? Okay na ba yun?
Be, babaan mo. Yan na ba ang taas baba? Babaan mo pa!
Mas mababa pa?
Oo.
Sige.
Okay.
Sige. Nasaan kaming mga gustong magmahal sa'yo? Okay na?
No, babaan mo pa! To the floor!
Mas mababa pa?
Oo.
O sige, pero tatalikod ako kasi baka may ibang makita.
Ate.
Sige, wait lang.
Oh my God. Okay, 1, 2, 3, go.
Nasaan kaming mga gusto magmahal sa'yo?
Winner! Ate, ang galing mo talaga.
Winner na, di ba?
Pero, alam mo, natatakot ako kasi baka hindi siya magustuhan ng audiences. Pero malay mo, baka gawin kang talent ni Uge.
Talaga? Uy!
Charis lang.
Pero tama kayo, baka hindi magustuhan ng mga audience. So baka mas okay kung yung pangalawa, yung TV Patrol acting.
Ay, te, sa akin mo ibigay yan.
Eh ako yung arte eh.
Oo. Ay,
Ah, sige, ikaw na lang.
ikaw na lahat.
Oo, ayaw mo malamangan eh.
Oh, sige, okay. Grabe ka. Okay. Ano gusto mo makita? Feeling ko yung mala The House of
The House of Us!
Us.
Ay, pwede yun.
Okay.
Favorite ko yun.
Okay. TV Patrol natin. Matalino akong tao eh. Pero pagdating sa'yo, natatanga ako. <laughs>
Hindi, hindi. Parang kulang pa.
Kulang, kulang pa yun? Oh my God.
Oo, kulang pa yung emosyon. Kulang pa sa TV Patrol kasi di ba dapat bigay na bigay ka sa TV Patrol?
Oh, ay. Okay. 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 Matalino akong tao eh. Pero pagdating sa'yo, natatanga ako.
Ate, hindi talaga.
<laughs>
Parang kulang pa.
Te, mahihimatay na ako.
Gusto ko yung nanginginig ka, te.
Nanginginig. Oh my God. Oh. Matalino akong tao eh. Pero pagdating sa'yo
Pero on second thought, parang mas maganda yung pangatlo. Yung as is where is acting, di ba? Xiao? Xiao? Ang hirap mamatay. Ang mahal mabuhay. Ang mahal ding mamatayan. Sabi ng nanay ko, kapag mabuti ka sa mundo, magiging mabuti din to sa'yo. Saan ako nagkamali? Saan ako nagkamali? Ha? Okay na ba yun?
sobrang ang very good girl mo tayo!
Tingin mo matatanggap na ako?
Magiging artista ko na, oh my God.
Ah!
Oh, ate, hindi ko kaya yun. No, hindi ko kaya yun.
Okay. <laughs>
Thank you po.
Nabigla ako.
Panginoon.
Hanep! Ayos! <laughs>
Ano?
Okay. Alam mo, the whole time na nanonood kami sa inyo, parang nakangiti lang kami. Alam namin na magkaibigan kayo at very comfortable kayo sa isa't isa. Matagal na ba kayong magkakilala?
Simula po senior high school.
Yeah.
Galing po kasi kami sa ELJ po.
Okay.
Senior high school po.
Yes po.
Okay.
And doon po kami nagkakilala. Bale, parang nagkasama po kami sa isang project that time.
Yung first film <laughs> acting po namin sa school, sa isang film org po sa ELJ. And then, actually po, funny story, <laughs> hindi ko talaga siya pinapansin dati. Kasi nai-intimidate po talaga ako sa vibe niya.
Dati, okay. Okay.
Ilang years from now, Parang minsan po pumupunta ako sa bahay nila. Tapos naglilinis po kami. <laughs>
Tapos
So,
Ay, guys, hindi kami talo.
ngayon,
ayun po. Bale, dati pala na-intimidate siya sa akin. Tapos ngayon, doon siya sa bahay ko tumatambay.
Ano ba?
Ang kapal, di ba?
Hoy, pinapapunta mo ako.
<laughs> ganyan
<laughs> Okay.
Grabe ka.
talaga nagsisimula ang mga unexpected friendship, di ba? Ako rin, most of my friends, feeling ko, yun yung mga tao na akala ko hindi kami magkiklik.
Tama.
Yung parang feeling ko, I thought you were ganyan, akala ko suplada ka. Pero yun pa yung mga na-keep mo through the years. So, I admire your friendship. Ramdam namin na nag-e-enjoy lang kayo. And gusto ko na ginamit niya yung yung mga pelikula ko at saka yung mga techniques ni <laughs> Miss Eugene. Kasi as in, tumatak yan sa atin lahat. Dun sa Kimidorium, di ba, Miss Eugene?
Septic tank.
Ah, septic. Babae sa septic tank!
Correct. Yung pinanood mo.
Yeah, so naging very relatable siya, especially sa aming mga judges. So, good job. So, ngayon, gusto nyo ihuli natin si Miss Eugene?
Ah?
Okay.
Wait lang.
Bilang huli
Sure po.
Wow! Parang hihimatay na ko ulit.
natin. Pakinggan muna natin ang masasabi ni Judge Donnie. Donnie?
Hindi, ako naaaliw ako kasi sabi nila, kanina lang nila pinractice yun. Impressive ah.
2 hours ago.
2 hours ago. Tapos ganyan ang para nagawa niyong presentation. Kaya grabe yung potential yung dalawa. Nakaka-refresh yung duo nyo. Kaya gusto ko pang makita kung ano ang mangyari pag may talagang time kayo mag-prepare. Kaya congratulations, guys.
Thank you po.
Yes!
Maraming salamat.
Nice, nice, nice. And then now, naku, pakinggan natin si, parang napaisip si FMG sa performance nyo. FMG, anong masasabi mo?
No, I appreciate yung tapang nyo, no?
Yung tapa, okay.
You only practiced yesterday and you want to present today. Medyo kulang-kulang ng... Pero for the effort, you're okay.
That's enough, yes.
Yes!
And then to na, ang critic natin, Miss Uge.
Oh, wow!
How was their performance?
Si Xiao and Lei, una sa lahat, maraming maraming salamat sa ipinakita ninyo at nakikita namin talaga kung gaano nyo kamahal ang pelikulang Pilipino, ang talentong Pilipino, ang laki ng effect sa inyo. At lahat naman ng pinakita nyo, tama yon. Lahat ng pinakita nyo, lahat yon na-impress kami. Pero pinaka na-impress ako, may bonus pang split. Grabe. Aminin mo, nasaktan ka doon.
<laughs>
Sakto lang po.
<laughs> Babe, huwag ka umiyak.
Parang, hindi, sakto lang yun.
Uy, oh, grabe.
Okay lang ako. Okay lang ako.
So ipagpatuloy niyo lang ang suporta sa pelikulang Pilipino. Nasa inyong mga kabataan, nakasalalay kung gaano pa at saan pa kalayo mararating ang mga artistang Pilipino, ang filmmakers na Pilipino. Huwag kayong bibitaw, okay?
Thank you po.
Thank you.
Okay, judges, now it's time to vote. Okay.
Okay, let's start with you, Miss Eugene.
Well, for me, it's very obvious. It's a very sweet yes!
Yes. You got one yes. And dito sa Pilipinas Got Talent, kailangan mo makakuha ng three yeses para makaproceed ka sa next round. So you need two more. Okay, sino gusto niyo muna? Si Donnie or si FMG?
Ako na lang po.
Ikaw na lang mag-yes.
Si Donnie po. Si Sir Donnie po.
Okay, okay, Donnie, what's your vote?
Hindi, syempre, para sa akin, gusto ko yung duo nyo and I want to see more of you. Kaya it's also a yes for me.
You know, two yeses! Ito na, sabi ni FMG. Kanina, parang konting kulang sa practice, pero na-appreciate na ba niya, naman daw niya yung effort niyo. Tingnan natin anong decision niya. FMG, what's your vote?
So you'll continue pursuing whatever you want to do. So it's a big yes too.
Yes, thank you po.
You got three yeses!
Yeah!
So para mas lalo pa kayong sumaya at dahil sinusuportahan niyo ang pelikulang Pilipino, I'm gonna be using my Golden Buzzer!
Yeah.
Congratulations!
Deserve! Deserve namin.
Ganda!
Ganda lang to.
Deserve! At dahil dyan, meron kayong 10,000 pesos.
<laughs> Yes! Mukha kaming pera.
Maraming maraming salamat sa effort nyo. Thank you for being so game.
Thank you po.
Okay, Robbie and Ate Mela will be there too.
Grabe, congratulations!
Golden Buzzer!
Golden Buzzer winner!
Congratulations! Nakakakilig talaga. Palakpakan natin, Rad and Xiao!
Palakpakan niyo ang sarili niyo! Grabe, ang saya ng audience natin dito!
Thank you, thank you so much. Thank you, thank you. All right.
Congratulations!
Maraming maraming salamat.
Okay, pwede na kayong makahinga ng maluwag?
Okay? At pwede na rin kayong pumunta sa likod.
Okay, congratulations!
Okay. Maraming maraming salamat.
Maraming salamat!
Palakpakan natin our Golden Buzzer act for this afternoon.
Thank you! Congratulations!
Thank you, Xiao and Rad.
Grabe, no? Ang saya!
Napindot at yun din yung feels na pwedeng maramdaman ng ating act kapag sila ay nakatanggap ng Golden Buzzer. But there we have it. Napanood na natin ang ating apat na press acts for this afternoon.
Congratulations dahil sila lahat ay uuwing masaya. Walang luhaan talaga.
Oo.
Nakatanggap sila ng 5,000 each.
Oo, and 10,000 for the Golden Act. Maraming maraming salamat sa pagsali nyo dito lang sa first and last season ng Press Got Talent.
Press Got Talent! Grabe! Kaka-start pa lang, last season na agad?
Nakita mo naman, di ba, kung ano nangyari?
Oo nga, kasi baka hindi mag-work ba? Kasi bakit? Gusto nila maging press na lang sila.
Oo, kasi sino nga ba ang makakagawa ng trabaho nyo? Kayo lang talaga.
Correct. Ikaw, kaya mo ba maging press?
Ah, hindi. Magagaling yung mga press natin. Ikaw.
Oo. Ako, medyo kaya ko kasi yung iba kamukha ko sila eh.
<laughs> Grabe siya, oh.
<laughs> Okay. Okay.
Okay.